Nag-apply ng working visa sa Italian Embassy sa Pilipinas.
Aspeta mag-video yun.
Natutuwa ngayon sa araw na ito kasi ang tagal na ho nating hinahanap as an embassy yung nirereklamong tao at nagpakita siya dito.
Gusto na raw tuldukan ni Oarmata ang kasong kanyang kinasasangkutan, kaya personal siyang lumapit kay Vice Consul Jerry Osias. Itinanggi ni Rechi na nakinabang siya sa perang ibinayad ng mga kababayan.
Ay, kay A J. Ciao! Ciao!
Siya raw ay biktima rin ng panluloko. Ang problema, wala siyang pinanghahawakang katibayan na dumaan lang sa kanya ang pera at ibinigay niya ito sa kausap niyang Italiano na nag-asikaso ng mga dokumento.
Ali, Tita Jenny Taranding.
Lumapit po sila sa akin. Hindi po ako ang naghanap sa kanila para uh, imbitahin ko sila na pumasok sa ganon. Dahil ako nga sumusugal din. Kumbaga, ako'y isang biktima din.
Pero nangako raw si Oarmata sa mga biktima na maghintay at magbaka sakaling malutas ang problema. Lumipas ang ilang taon pero walang nangyari. Kaya giit nila, ibalik ang kanilang ibinayad na pera.
Sana tuparin mo rin yung usapan na once na hindi mo maparating yung kliyente mo dito, i-refund mo ang four thousand.
Ay, hindi.
Ibalik na lang yung pera at nang ano, wag na yung paghihintayin pa kami ng matagal.
Humingi rin ng tulong sa O F W Task Force sa mga biktima na siyang nagsampa ng kasong illegal recruitment at estafa laban kay Oarmata sa P O E A at N B I.
Tumugon naman ng embassy base sa ating report na bigyan sila ng uh, authenticated na uh, joint affidavit.
Kaya ni John.
At yun nga pinadala natin sa Pilipinas para maipadala sa I C A T at sa P O E A. So through P O E A na recommendation, nadala na yung kaso sa N B I.
Nangako ang embahada na aaksyonan nila ang problema sa lalong madaling panahon. Para sa Balitang Europe, Jemmy Evangelista.
Kaya lago ng Jenny. <laughs>